Hi guys! Good morning and good evening sa iba dyan. Tayo guys ngayon ay papunta sa church. Sunday dito ngayon. At naisipan nating mag-reaction video kay Veancy at Kalingap Edu. Ito ay sa vlog ni Kalingap Rab the other day, guys. Nagustuhan ko guys ang tandem ng dalawa kasi napaka unang-una si Kalingap Edu sobrang gwapo, 'di ba? Tsaka mahinhin din siya, tahimik lang, very likable siya, guys. Tapos si Veancy ganun din, napakaganda niya, tahimik lang, very shy din siya. At very masipag na bata ito, very respectful. Kaya guys, naisipan nating mag vlog sa kanila at i-reaction natin ang kanilang tandem dahil ga parang nag-ano to parang very fresh and maganda ang kanilang tandem. At mga alam mo kasi pag si Kalingap Edu pag nagiging tambalan sa love team ay talagang ano yan, talagang always a successful tambalan. Dahil guys, si Edu talaga kilig to the bones kapag nagsasalita yan. Yung mga kausap niya, kilig to the bones. <laughs> Di ba guys? At saka yung parang ang ano yan, nagiging totoo na nga eh. Tingnan natin guys ha. Let's watch ang ano na to, ang tambalang, let's ano ba, parang ano ba yun? Parang let's continue to monitor. At abangan natin ang tambalan na to dahil I have a feeling na maganda ang outcome nito guys. Diba? Let's just support Kalingap Rab sa kanyang mga videos. At tayo ay number one supporter ni Kalingap Rab, syempre. Kaya natin siya pinupromote lagi ang kanyang mga videos. Sa video na to guys, makikita niyo si Edu, Kalingap Edu, yan, dahil tahimik si Veancy, napipilitang magsalita si Kalingap Edu. <laughs> So alam ba, 'di ba usually si Edu ang tahimik, eh dahil tahimik din si Veancy. Yan si Kalingap Edu eh na ano ba 'yun, natututunan na rin niyang magsalita at maging madaldal. Tingnan natin guys ang kanilang mga ang kanilang tandem ba, ang kanilang mga action sa isa't isa. Watch this video guys.
Panganay ka. Tama yan. Maging magandang ano ka, influence sa mga kapatid mo.
Kape na kami.
Hmm?
Kape po.
Di ako nakakape.
Mm.
Oo.
Malamig po yan.
Ha? I-train kita magpag-usap. <laughs> Tatawa ka. Uy.
Ay, tulungan mo naman ako magsalita. <laughs> Yan, interview mo kaya ako. Interview mo kahit anong tanong. Para masanay ka.
Sige po. <chuckles> Kamusta ka naman na po?
Kamusta?
<chuckles>
Okay lang ako. Dati lang. Wala namang pinagbago simula nung kakapasok ko, puro, puro tulong kahit bakasyon. Ikaw?
Okey lang din po.
Ano pa? Yung mga tungkol sa akin, baka gusto mo maano, malaman din. At bihira lang din ako mag-open sa mga tao, sa mga kasamahan ko. Baka may gusto kong malaman. Maging mahirap pa.
Ilan po kayong magkakapatid?
Dalawa lang, babae yung bunso, ako yung panganay. Parang ikaw, babae ka lang. Baliktad.
Ang dami pang kapatid. <chuckles>
Ah, marami kang kapatid.
Ano pong paborito mo ano pagkain?
Hindi ako kumakain.
Hmm.
<laughs> Paboritong pagkain, ano ba? Hindi ako mapili eh. Siguro tinola. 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 <laughs> Ikaw, anong gusto mo?
Lahat po. <chuckles>
Lahat na ano?
Wala, di man din po ako mapili sa pagkain.
Wala kang paboritong pagkain?
Adobo po yung ano.
Paboritong makasama?
<chuckles>
Marunong ka magluto, ganyan.
Opo.
Ay, tama yan. Tama yan para hindi mahirapan si mama mo. Marunong ka magluto ng tinola?
Opo.
Ha?
<chuckles>
Lutuan mo naman ako. Oo. Oo.
Pwede man po.
Pag nakabisita ako dito minsan, mapaluto ko, dala ko pag ano. <laughs> Sagot ko na sangkap. Oo, makikain lang ako.
Sige po, sa sunod po na punta niyo.
Oo. May gusto ka pang itanong?
Bakit po ang tahimik niyo?
Bakit tayo? Ikaw rin naman ah. Grabe. Parehas lang tayo. Ang hirap ng ganito.
<chuckles>
Nagmumukha ako madaldal pagkausap ka. Napipilitan ako.
Yun guys. Tingnan mo ang ano nila, no? Pero mahiyain talaga si ano, very shy si Veancy, tsaka si Edu rin eh. Hindi naman siya madaldal. Nagiging madaldal daw siya dahil kay ano, kay Veancy. Yun, palagay ko yung dalawang ito bagay din sila eh. Tsaka si Edu guys kasi, kaya maraming, kahit anong tambalan pang ibigay sa kanya, laging nagkiklik yan dahil nga si Edu ay very likable. Kasi ano siya, ang mukha niya, hindi siya ano, garapal, hindi siya garapal, simple lang siya. Pagkausap ang babae, talagang ano siya, parang kinikilig yung isa, yung kausap niya laging kinikilig, pati nga yung mga audience, kinikilig din pag ganyan, di ba? Kaya guys, hanga ako kay ano, kay Kalingap Edu sa pagdala ng ano, ng mga ganyang eksena. Talagang marunong siyang ano, bumagay sa kinakausap niya, sa pagka-love team, very respectful siya sa kausap, kaya marami nagmamahal sa kanya. Ngayon naman si Veancy, yan, sobrang sipag. Ang ganda ng tambalan nito. Kasi deserving talaga si Veancy na tulungan din. Kasi guys, yun, tingnan mo siya, hindi siya, again, hindi rin siya garapal. Kaya matchmake, parang match made ito ah. Hindi rin siya garapal, marespeto, tsaka maano siya, paglingon ba? Tingnan mo, dat pinupuntahan siya sa ano, sa, pag pinupunta sa bahay nila, lagi siya naglalaba. <laughs> Naglalaba guys. Tapos yun, washing by hands pa, yung manual. Pati si ano, Kalingap Edu ay tinulungan na siya ng ano, ng maglaba. Okay, tingnan natin guys ang eksena nila dito.
Tatapusin ko na ba ito? Papahinga na ba ako dito? Ay, try ko lang ha. Tama ba ang ginagawa ko?
Huwag na po Kuya Eds. Ako po maano.
Ha? Okay na. Dapat nagpapahinga ka, may sakit ka ba?
Hindi po.
Ha? Ha?
Ano po Kuya Eds?
Nag-ano? Huwag na ba? Ano, underwear?
Doon ka na po. Sa ano? Sa loob.
Saan?
Sa loob.
Ay.
Ano?
Okay lang. Ano ba ba na ano? Eh, ilang ka?
Nakakahiya po. Mga damit ko po yan. Wala yun.
Ba? Oh. Ayan o.
Okay na. Nakabili na ako, ha?
Ako po na lang pala.
Yan guys, si, yung naglalabas si, marunong naman pala maglabas si ano eh, si Kalingap Edu, si Ka Eds. Alam mo guys, si Kalingap Edu yan, ka-church member ko siya, kaya malapit din ang puso ko sa kanya syempre, diba? Tapos guys, nakita nyo si Edu marunong maglaba ng by hands. <laughs> At least down to earth talaga si Edu, diba guys? Tsaka si ano, si Veancy. Tsaka yung magulang ni ano, yung nanay nga ni ano, ni Veancy rin, very appreciative sa mga nangyayari sa kanila, yung mga tulong. Alam mo, maswerte talaga guys ang mga natutulungan ng Kalingap guys kasi maraming mga naantig ang puso nila at tinutulungan talaga ang to the max ang mga beneficiary. Kaya talaga guys, pag napili ka na ng Kalingap, lalo na si ano, Kuya Val, si Kalingap Rab, ay talagang automatic na yan talaga ang tulong at hindi na hihinto. Siyempre, lahat naman may hangganan, di ba? Pero at the same time, yung mga tumutulong sa kanila talagang ano, talagang non-stop in the beginning yan ha. Kaya dapat mag-ipon ang mga beneficiary at huwag mag-take advantage sa mga tulong na binibigay sa kanila kasi hindi naman talaga forever ang tulong. Kailangan din tulungan ang kanilang sarili. Tapos guys, yan oh, pinapabahayan pa ng Kalingap, lalo na si Kalingap Rab, dahil pabahay ang kanyang focus. So pag napili ka na talaga, maswerte kang maswerteng maswerte ka na talaga guys. Maswerte ka pa sa mga kababayan natin na OFW na nahihirapan pang magpatayo ng mga bahay. Di ba guys? Kaya guys, ang opinion ko dito sa parang nagbabudding na love team. Like I said before guys, di ako masyadong ano sa love team dahil alam mo naman, matanda na tayo. Pero guys, yung dalawang ito talaga, I really like them. Like Cedro, kay Cedric tsaka si Rose Ann. Yan, maganda rin ang kanilang tambalan. Yan, si Joy din, tsaka si Joy Vid. Yung mga kasi mahinhin, respectful, hindi garapal ang ano, di ba? Ang kanilang ano, tandem. Di ba guys? Yan. Malay natin, baka magkatotoo ang mga love team, love team na to. Katulad ni na Rachel at saka Roel Malalag. Yan, talagang kilig to the max ang Rochelle. <laughs> Yan guys. So, sana guys, nagustuhan nyo ang short na video na to sa tambalang Kalingap Edu at Veancy. I wish these two the best. Si Kalingap Edu sa kanyang pag-charity. Non-stop ang charity niyan talaga at pag-scout. Si Veancy, sabi nga ni Kalingap Rab, pagbutihan niya ang kanyang pag-aaral dahil ayun ang susi para maging successful siya sa kanyang future. At syempre dahil Kalingap Angel siya at marami na siyang opportunity. Siya lang ang makakapag ano, siya lang ang Makakapag-take advantage dito at huwag sayangin ang opportunity na binibigay sa kanya ni Kalingap Rab at mga sponsors. At speaking of sponsors, maraming sponsors si Veancy. Isa na dyan ang ating ka-trulala na si Brother Win, Sir, I mean, yun, Sir Win, nasabi namin Sir Win E007, yan, big, big time sponsor yan. Shout out sa kanya. At sa mga sponsor pa ni Veancy, sana wag kayong magsawa. At kay mga sponsors din ni Kalingap Edu, wag sana kayong magsawa sa pagsusupport sa kanila dahil ito ay hindi masasayang. Guys, thank you again sa pag-watch sa ating short video na to, guys. I hope nagustuhan nyo. Tayo ay papunta sa church. At sana tingnan natin kung makakapag-live tayo mamaya or bukas. Thank you guys. Have a wonderful day and thank you for watching.